Naging alerto naman ang isang bodyguard at sinabihan niya si Chin Sin na mag-ingat ito at madaling magtungo sa likod. Agad naman pinigilan ng lalaki ang halimaw para hindi ito tuluyang makapasok sa kanilang silid. At sinabihan din niya si Chin Sin at si Duan Ao na mauna na silang umalis dito at siya na ang bahala ang pigilan ng halimaw. Agara naman na hinalayan ni Chin Sin si Duan Ao sa pagtayo dahil wala silang pagpipilian kundi lumikas dahil mapapahamak sila dito. Ngunit makikita naman natin ang lalaki na nakikipaglaban sa halimaw dahil ito lang ang kanyang paraan para makatakas ang Young Miss. Sa sandaling ito ay paalis na rin sila at sinabihan ni Chin Sin ang kanyang bodyguard na mag-ingat ito. Subalit sa labas naman ng hallway ay may nakapasok na ring halimaw kaya makikita natin na nagkakagulo ang mga tao sa pagtakbo at pagtakas. Kahit na ang mga pasyente ay napilitang lumabas para mag-evacuated para sila ay makaligtas. Sa paglabas naman nila Chin Sin sa kwarto ay sumambulat sa kanila ang ganitong sitwasyon na nagkakagulo ang mga tao sa pagtakbo dahil sa mga insectoid creatures na nakapasok sa loob ng hospital. Ngunit sinabihan naman ni Duan Ao si Chin Sin na mauna na siyang tumakas at iwan na lang siya nito dahil pabigat lang siya sa kanya at huwag na itong mag-alala pa. Agad naman sumagot si Chin Sin na ano ang kanyang pinagsasabi at hindi siya iiwan nito kahit ano pang mangyari. Subalit makikita naman natin ang paglabas ng insectoid sa kanilang likod. Habang tumatakas ang dalawa ay wala silang kaalam-alam na umatake na sa kanila ang halimaw. At ilang sandali lamang ay tinamaan si Chin Sin sa likod dahilan para ito'y tumilapon kasabay nito ang pagtalsik ng dugo sa kanyang likod. Sa natamong pinsala ni Chin Sin ay malakas pa itong tumama sa pintuan dahil sa malakas na pag-atake ng halimaw. Kahit na nahihirapan ang dalawa sa kanilang sitwasyon ay nagsaad naman si Duan Ao na magmadaling tumakas si Chin Sin at iligtas nito ang kanyang sarili. Ngunit hindi naman nakikinig si Chin Sin bagkus pilit nitong kinukuha ang bagay na nasa kanyang harapan. Sa sandaling ito ay kahit na nahihirapan si Duan Ao ay pasiga nitong sinabi kay Chin Sin na pabayaan na siya nito at magmadaling tumakas dahil ang importante ay makaligtas siya. Ngunit makikita naman natin na biglang may tumamang bagay sa mukha ng halimaw. Dahilan para ito'y mapatigil sa ginagawa nitong pag-atake kay Duan Ao. Sa pagtayo naman ni Chin Sin, wika nito na kahit nakulang siya sa combat skills, ay nasa B-rank advancer pa rin siya at makikita natin ang hawak nitong bakal na pilit nitong inaabot kanina. Dagdag pa nito, na hindi niya kayang iwan si Duan Ao at tumakas mag-isa at buong tapang itong sumugod para atakihin ang halimaw. Ngunit sa kanyang ginawa ay bigla na lang itong napatigil matapos maputol ang hawak nitong bakal. Dahil dito ay hindi na niya naiwasan pa ang pag-counter-attack ng halimaw at malakas itong tumama sa pader. Labis naman nag-alala si Duan Ao sa nangyari kay Chin Sin. Sa kabilang banda ay makikita naman natin si Li na mabilis itong patungo sa hospital kung nasaan sila.
At wika pa nito na maaaring inatake si Qin Xin, ngunit hindi niya alam kung ano ang nangyari, mukhang kailangan niyang subukan ang bago niyang kasanayan. Sa ginawa naman ni Li Yi ay lumitaw ang asul na liwanag sa ibaba. At ilang sandali lamang ay biglang lumaki ang circle. Ito ang bagong kasanayan ng ating bida na tinatawag na Soul Protection Commander Skill. Ay lahat ng nasa loob nito ay nagpapahusay sa mga kakayahan sa pakikipaglaban at pagtatanggol sa lahat ng mga tagasunod. Sa oras na ito ay napapaubo na lang si Qin Xin sa natanggap nitong pinsala sa halimaw, at lumabas naman ang asul na liwanag sa kinaroroonan ni Qin Xin. Biglang nagsalita naman si Li Yi at sinabihan niya ito na tumayo si Qin Xin na kaya niyang matalo ang insectoid na ito basta magtiwala lang ito sa kanyang kakayahan. Sa narinig naman ni Qin Xin ay biglang nabuhayan ng loob ito dahil si Li Yi ang nagsalita. Dagdag pa ni Li Yi na magtiwala lang siya sa kanya. Kasabay na rin ito ang asul na liwanag, na nakuha ni Qin Xin ang soul protection upang mapahusay ang depensa at lakas ng pag-atake. Wika pa ni Li Yi na ang kailangan lang gawin ni Qin Xin ay ipakita sa mga surot kung ano ang kaya niya at mabilis naman na umatake ang halimaw. Sa pagkakataong ito ay makikita natin na puno ng determinasyon ang mata ni Qin Xin na matalo ang halimaw na ito dahil sa tulong ng soul protection ay nadagdagan ang kanyang lakas. Mabilis naman na nakaiwas si Qin Xin at kanyang hinawakan sa kamay ang halimaw at binuhat dahil kanyang ipapakita kay Li Yi kung ano ang kaya niyang gawin. Sa oras na ito ay malakas naman na ibinalibag ni Qin Xin ang halimaw sa sahig na nagdulot ito ng malakas na pagyanig. Dahil dito ay nabutas ang kanilang kinakatayuan para sila'y mahulog. Ngunit hindi naman makapaniwala si Qin Xin na nagawa niyang matalo ang halimaw at makikita natin ang paglitaw na itim sa likod nito. Sa paglitaw ni Li Yi ay agad niyang sinalo si Qin Xin at binati niya ito sa kanyang tagumpay. Napaiyak naman sa tuwa si Qin Xin ay napayakap na lang ito sa ating bida. Kung hindi dahil sa kanya ay hindi niya matatalo ang insectoid. Napangiti naman si Li Yi at sinabihan niya ito na huwag na siyang umiyak, ang mahalaga ay nakaligtas sila. Ngunit saad pa ni Qin Xin na ang akala niya kanina ay mamamatay na siya at hindi na siya makikita pa, buti na lang ay dumating siya sa tamang oras. Agara naman na sinabi ng ating bida na hindi mangyayari yun dahil lagi siya nitong proprotektahan. Sa mga oras na ito ay nagkatitigan ang dalawa at malapit na silang maghalikan. Subalit bigla naman silang natigilan matapos magsalita si Duan Ao sa itaas habang ito'y nakasabit sa bakal. Na pwede ba silang mag-isip na iligtas muna siya bago ipakita ang kanilang pagmamahalan? Sa narinig naman ng dalawa ay namula naman sila sa hiya dahil hindi natuloy ang kanilang kissing scenes. Nalipat naman tayo sa labas ng hospital ay makikita din natin ang mga tao sa labas at ang mga taong namatay dahil sa nangyari. Ngunit binigyan naman ni Lee ang dalawa ng healing potion na agad naman nilang ininom ito. Ilang segundo lang ay naramdaman naman ng dalawa ang effect ng kanilang ininom nilang potion.
At mabilis na bumalik ng kanilang lakas at nawala na din ang kanilang sakit sa katawan na kanilang ikinamangha. Subalit biglang may lumapit na lalaki sa kanila at nagsaad ito kung sila ba ay mga advanced user. Kung maaari ba niyang hilingin sa kanila na iligtas ang pangkat ng medikal, nakatanggap lang siya ng mensahe mula sa medical team, na kulong sila sa Dimensional Mine Sector seven, na puspos ng Zerg. Nagsaad naman si Qin Xian na ang lugar ng pagmimina ay ganap na nalinis, kaya paano magkakaroon ng Zerg doon? Agad naman sumagot si Li Yi sa lugar ng pagmimina number seven na ito ay kabilang sa ng group. Ito ay Zerg din, ang lugar ng pagmimina ay napakalapit dito, baka dun galing yung Zerg na nakita lang nila. Kaya agad naman silang umalis para magtungo doon at tingnan nila kung ano ang ginagawa ng ng group. Sa kabilang banda ay nagsaad naman ang lalaki, ipinahayag nito sa lahat na naganap ang pagbagsak sa lugar ng pagmimina, lahat ng hindi nauugnay na tauhan ay dapat umalis kaagad at hindi pinapayagang magtipon sa pasukan. Subalit sinisigaw naman ng mga tao habang sila ay hinaranggan ng mga ng group na papasukin sila sa loob dahil nasa loob pa ang kanilang mga mahal sa buhay. At kung ano ang sinabi ng lalaki na gumuho na ito ay malinaw na ang Zerg na lumilitaw ay naubos na, at sila ay papasukin para iligtas ang mga kanilang asawa at kapatid sa loob. Ngunit iginiit naman ng panot na sino sa tingin nilang lahat. Kung collapse ito ay collapse, saan galing ang Zerg kundi sa mining area? Kung patuloy silang magpapakalat ng chismis at manggulo, huwag nila silang sisihin sa pagiging walang awa. Subalit naglakas loob naman ang isang lalaki na pinadalhan siya ng kanyang kapatid ng isang video. Malinaw na ipinapakita nito ang Zerg, bakit hindi nila sila papasukin sa loob, kahit nagkaroon ng pagbagsak, bakit hindi nila sila papasukin para iligtas ang mga tao? Sa tinura naman ng lalaki ay agad naman na sumang-ayon ang lahat ng tao na tama, dahil habang tumatagal, mas nagiging mapanganib para sa mga tao sa loob. Dahil dito ay labis na nanggagalaiti ang panot. Isa pa ay naubusan na siya ng pasensya. Kaya inutusan niya ang kanyang kasama na arestuhin ang mga taong ito na nagkakalat ng chismis at nagdudulot ng gulo na agad naman sumunod ang mga ito. Subalit biglang may nagsalita sa likod na agad naman napalingon ang mga tao sa tatlong parating. Kanilang sinabihan ng ng group kung sila ba ay malalakas. Sa narinig naman ng panot ay sinabihan niya sila kung ayno naglalakas loob na tanungin ang kanilang grupo. Wika naman ni Qin Xian at sarkastiko niyang sinabihan ang lalaking panot kung hindi ba ito tatabi or siya na mismo ang gagawa para sa kanya. Ngumiti naman ang lalaking panot. Ito'y sumagot at sinabihan niya Qin Xian na hindi nito ari-arian sa Dragon Gate na third Street, kung gumagawa ba ito ng ingay. Subalit seryoso naman na ipinahayag ni Qin Xian na may mga taong na-trapped sa loob ng Dragon Gate third Street, papasok sila para iligtas ang lahat, kasama ang mga meddling team. Sa tinura naman ni Qin Xian ay natawa naman ang nakakaloko ang mga kumag na ito na kung balak nilang piliting pumasok.
Huwag nila silang sisihin sa hindi pagbibigay ng mukha sa Longmen third Street dahil sa gagawin nilang walang awa. Sa mga oras na ito ay nagumpisa ng gumawa ng action si Li Yi na kanina pang nakikinig sa mga kahangalan ng mga kumag na ito. Agad naman na teleport si Li Yi sa likod ng lalaking panot habang nakatutok ang kanyang dagger sa leeg nito. Kanyang sinabihan nito na sobrang hirap nilang pakiusapan sila na papasukin sa loob. Bakit hindi nila sila pagbigyan na makapasok para hindi na sila gumawa pa ng dahas? Dahil dito ay pinagpawisan ng malamig ang lalaking panot. At ipinalandakan pa nito na huwag subukan ni Li Yi na manggulo dahil hindi siya nito kilala na siya ay vice president ng ng group. Ngunit napangiti naman si Li Yi. At sarkastiko nitong sinabi sa lalaking panot na isa lang siyang e-rank na manero na walang koneksyon, pero hindi siya natatakot sa ng group nito. Subalit agad naman napalingon si Li Yi at nakita nito ang isang atake na mabilis na bumulusok patungo sa kanya. Ilang sandali lamang ay tuluyan ang tumama ito sa kanya na agad niya itong nadepensahan gamit ang kanyang cross-arm. Ngunit sa lakas ng atakeng ito ay makikita nating tumalsik si Li Yi at ito'y tumama sa bato. Sa pangyayaring ito ay hindi naman nagalusan si Li Yi at iniisip nito kung isa lang siyang ordinaryong tao ay malamang magtamo ito ng matinding pinsala. Sa mga oras na ito ay lumapit na si Ning Donghao at siya ang may gawa ng atakeng sinalo ng ating bida. Agad naman itong itinanong sa kanyang tauhan kung ano ang nangyayari dito. Agara naman na sumagot ang lalaking panot na buti na lang ay dumating na si Ning Donghao. Dahil si Qin Xian na namuno sa isang grupo na nagpapakalat ng chismis, iginiit na mayroong Zerg sa loob, at sinubukan pang pumasok sa kanilang mining area. Sa narinig naman ni Ning Donghao ay labis naman itong nagalit. At sinabihan niya si Qin Xian na mas mabuting bigyan siya nito ng makatwirang paliwanag. Ngunit agaran naman sumagot si Qin Xian na meron silang medical team na nakulong sa loob, at ayon sa kanila, maraming Zerg sa loob. Ipinahayag naman ni Ning Donghao sa kanila na ang lugar ng pagmimina na ito ay cleared sa lahat ng hindi karaniwang elemento ng kanyang ng group sa loob ng tatlong taon, at kakakuha lang nila ng mining permit sa City Lord. Sa tinura naman ni Donghao ay walang nagawa sila Qin Xian, isa pa ay hindi sila naniniwalang cleared ang mining area. At bigla naman tumalikod si Ning Donghao at pahabol pa nitong sinabi sa kanila na sa ngayon, ay patatawarin sila sa oras na ito para sa kapakanan ni Qin Shaoxiang. Biglang lumapit naman si Li Yi at kanyang sinabihan si Ning Donghao na niligaw siya ng kanyang nasasakupan. O sadyang hindi nila pinahahalagahan ang buhay ng mga ordinaryong tao para sa kanilang pangsariling kapakanan. Sa ipinahayag naman ni Li Yi ay nagpintig ang tinga ni Ning Donghao at sinabi nito na hindi ito lugar ni Li Yi para sabihin sa kanya ang bagay na ito. Sabay magpakawala ito ng kanyang kapangyarihan na gravity sa kinakatayuan ni Li Yi, sa lakas nito ay nagkabitak ang lupa. Agad naman ginamit ng ating bida ang kanyang Shadow Enhancement Rank two para labanan ang ginawang panang atake ni Ning Donghao.
At sarkastikong sinabi ni Li Yi na ang mining area ay nasa likod nito kung hindi siya naniniwala, maaari niyang puntahan at i-verify ito para sa kanyang sarili. Ngunit wika naman ni Ning Donghao na hindi na niya kailangang mag-aksaya ng oras sa pag-verify ng kalokohang ito. Biglang lumabas naman ang system. At ipinahayag nito na human race A level ng kasanayan sa gravity manipulation ay maaaring baguhin ang laki ng nakapaligid na gravity at ang katawan ng bakal ay maaaring magbago ng katawan sa lakas ng bakal. Nagsalita naman si Qing Tian kung kailangan ba ni Li Yi ng tulong niya. Napangisi naman si Li Yi at sinabihan niya si Qing Tian na hindi na kailangan, isa pa ay mapapatunayan niya na mali si Ning Donghao sa lalong madaling panahon. At biglang lumutang ang mga bitak ng lupa sa kinakatayuan ni Li Yi. Dahil dito ay nagbigay ng reaksyon ang portal at may hangin na pumapasok dito sa di malamang dahilan. Sa sandaling ito ay itinanong naman ni Ning Donghao kung ano ang nangyayari dahil sa anomalyang kanyang naramdaman.